Todo suporta naman si dating Pangulong Joseph Estrada sa proclamation rally ng dati niyang karelasyon na si re-electionist San Juan Mayor Guia Gomez. At tinipensahan naman ng dating Pangulo si Gomez sa gitna ng mga isyu na ibinabato sa Mayora. Ang mga kalaban naman ni Gomez, kanya-kanyang latag din ng kani-kanilang plataforma. Naritong report.
Magandang gabi po, Mayora.
Hiyawan ang mga tao nang lumabas sa campaign rally ni San Juan re-electionist Mayor Guia Gomez ang minsan niya naging karelasyon na si dating Pangulong Joseph Estrada. Si Gomez ang ina ng anak ni Erap na si JV Ejercito Estrada. Sumaklolo si Erap sa gitna ng mga isyu ng korupsyon at moralidad na ibinabato kay Gomez.
Huwag daw pong makikiapid, do not commit adultery daw po or makikisama sa ibang.
That's beside the point. That's not the, it's not, in a democracy, it's the people's choice. Wala na ba silang makitang mali?
Ayaw naman magpa-apekto ni Gomez sa mga puna laban sa kanya at sa halip ay itutuloy na lang daw ang kanyang trabaho.
Who of us without no sin will cast the first stone.
Ang mga kalaban ni Gomez sa pagkaalkalde ay mga negosyanteng sina Eduardo Doy San Pascual Jr. at Alton Glenn Angeles.
I go for transparency. Isipin mo, city kami, wala kaming sariling palengke na matatawag. Privatize ang cemetery namin.
Started my career as a political servant when I joined Kiwanis, Kiwanis International. As an NGO, sabi ko pwede ko na pong implement yun dito sa San Juan.
Sa gitna naman ng napapabalitang iringan sa pagitan ng dalawang anak ni Erap na sina Senador Jinggoy Estrada at JV, tiniyak ng dating Pangulo na nag-uusap naman daw ang dalawa. Pinalaki lamang daw ng ilang tao ang issue. Para sa Unang Balita, Oscar Oida, reporting.